Good morning mga master. Dito ako ngayon sa San Luis. Mangingisda kami sa may Dibayabay, San Luis, Aurora. Date natin ngayon March 23. Oras natin 6:30 AM. Inaantay ko na yung kasama ko, Sir Javier. Tapos punta na kami. Dalawa lang kami. Itong gamit ko ngayon ng motor, Enduro XRM 125. Ginawa namin pan trail. Una-unahan namin motor. Ayun, sige mga master, antayin ko lang siya tapos biyahe na kami.
Kuya, sabi binawasan na. Binawasan na nga kuya, mababa naman na ngayon sa dati.
Ay! Magandang araw ho. Tarik. Dito na tayo mga master sa Dibayabay. Gandang araw po. Mga master, dito na kami sa spot. Ganda ng spot mga master. Dala nating set, dalawa. Dalawang rod, dalawang reel, isang light, itong aking Blue Current 93TZ Nano all range. Tapos Stradic 2500 HG, loaded ng 15 pounds na Hydra. Tapos jig mga master 16 grams. Hagis muna tayo dito, tapos punta kami doon mga master. Hagis lang muna ako dito sa harap, subukan ko mag-jig kung may sisibad.
Walang umistrike na isda dito sa Minong mga master. Jig na ulit tayo. Palubugin natin yung lure mga master. Tsaka gawin natin parang jig. Fish on mga master. Tanggal. Sayang mga master, tanggal. Palit ako mga master ng jig, 17 grams micro jig. Sayang yun mga master, isda yun. Sayang ano? Ang laki. Oo. Sayang yun mga master. Sana may strike pa dito. Oh. Mag-jig tayo dito mga master. Pero syempre, dahil hindi natin kabisado alon, dito tayo sa mataas.
Papalit siguro ako ng kwan dito. Minnow. Pisay! Putol! Woo! Putulan tayo mga master. Tali. Extreme fishing to mga master. Ang ko ata na mas mabigat talaga. Time check mga master, 10:30. 2 oras na tayong mahagis. Bale, 2 strike. Dalawa. Dalawang unhook din. Yung isa talaga unhook, yung isa donate. Putol kagad yung tali natin. Malalaki yung sibad pero wala eh. Medyo maliit yung dala natin. Light lang tapos 15 pounds lang yung kwan natin. Yung aking line. Lilipat kami mga master dyan sa kwan na yan. Lugar na yan. Ayun. Kaya mga master, punta lang kami ng spot. Kung sakaling may mahuli dun sa kabila. Mga ano mga master, oh. Lalaki. Gagabahay. Ajing! Ajing! May dala kami mga master na ajing. Kayong dalawa ni Sir Javier. Pero yung hindi pa namin sineset. Tawid muna kami. Ang bagong kaibigan mga master. Namamana. Kaso malaki yung mga alon kaya hindi yan namana. Sasamahan lang niya kami pumunta doon sa kabilang side. Tuturo niya sa amin yung daan. May part kasi dito na pang-iban, hindi madadaanan, mamumundok ka. Doon niya ituturo yung daan.
Ayan, sige mga master. Kita-kita na lang sa spot. Oh, ganda rito. Oh, ganda. Oo, ganda. Maganda sana dito, oh. Ay, tarik.
May kasama lang.
Hindi pwede.
Yung lalangoy niya,
Ito.
May lupaw din ako na.
Tama.
Pababa ka pa rin.
Malalim pa
Patayo. Para makakari kayo.
Oo.
Best bibigyan. Ang tapal na.
<sighs> Ah! Fish on mga master. Okay. Woo! Woo! Ah! Pero up siya. Ups, ups, ups. Hagis ka, sir.
Ang ganda eh.
Wala siyang kawala eh. Good size mga master. Laki mga master. Whew. Wala, buti na lang. Ako, naunat pala. Naunat mga master. Ayos natin. Yun. Pwede na uli. Lagay na natin sa lagayan ito mga master. Para malagyan uli. Kargahan natin. Whew. Grabe. 1 kilo higit to. Hindi ko alam kung kakasya dito sa lagayan natin to mga master. Tinanggal na natin yung uso mga master. Kasya ba?
Hindi kinaya mga master. Pag-aagis kami sa harap, doon na lang siguro ko ayusin ulit. Hirap kasi baka masira to. Ayaw ko na mga master. Ay pa, para kang umiihi mga master. Ay. Puro pababa na ata ito mga master. Ang dulas mga master, muntik tayong madulas. Ito na yung pinakamatarik mga master. Pinakamahirap babaan. Sobra mga master. Ay. Hindi mo na alam kung saan ka tatapak.
Magandang hapon mga master. Oras natin 2:30. Dito na ako sa pinagparkan natin, no? Yung motor. Ito yung spot na pinuntahan natin. Dibayabay, San Luis, Aurora. Yung kasama natin, naiwan pa dun. Akala ko andito na. Kasi nung pagbaba ko ng bundok, wala na siya. Usapan namin, dito kami hahagis. Diyan sa spot na yan. Mag-a-ajing kami dyan, dito. Yan. Kasi nung pagdating ko dito, wala siya. Siguro pagbalik namin mga master, doon naman kami pepesto. Jigging. Pero maganda din kasi yun eh. Oh. Yun, doon. Ganda ng spot doon. Nistrikean ako doon ng malaki. Kaso hindi ko na hook set. Bumitaw din kaagad. Ay, oh, bumitaw. Tapos nung lumipat kami doon sa likod, putol kaagad yung linya ko. Hindi ko alam kung anong isda. Ang laki pa naman. Barakuda siguro yun. Kung hindi barakuda, salasa din. Laki ng huli natin salasa mga master. Ajing muna tayo dito master sa bungad habang inaantay natin yung kasama natin. Fish na ata mga master. <laughs> Peace on mga master, bidbid. Shout out ka.
Sino gusto mo shout out?
What ay? Oh, shout out kayo. Anong pangalan mo?
Shout out mo yung nanay mo.
Patay po.
Oh, Toy.
Sino?
Ay, oh. Ba't nagtatago naman kayo?
Si Gab.
Ko yung nanay ko, kamo.
Survive! Akala ko segunda. Nagbawas ako, primera na pala. Naka-neutral na, puta. Puta na, umatras na ako.
Lang ano? Lapit lang.
Oh, lapit lang. Ang bilis lang.